Welcome back mga KABOKSING! So matapos nga pong bigong makuha ang panalo at maiuwi ang titulo ng ating kababayan at matibay na pambato sa Super Lightweight Division na tinaguriang Silent Beast ng Antipolo City na si Jino Rodrigo kontra sa bagong alaga ni Oscar De La Hoya na si Ruslan Abdullaev, na kung saan natalo nga lang po ang ating kababayan via 8-round unanimous decision, ay diretsahan nga pong sinabi ni Oscar De La Hoya na ipapalaban niya si Abdullaev sa isang world title fight matapos ang 6 na laban. Gagawin daw ni De La Hoya ang lahat ng kanyang makakaya at gagamitin ang lahat ng kanyang mga koneksyon para makakuha ng isang world title fight ang kanyang bagong alaga sa lalong madaling panahon. Dahil bagamat di pa daw subok sa professional boxing ang kanyang alaga, ay naniniwala naman ito na sapat na ang kanyang experience sa amateur boxing para gumawa ng upset sa mga kasalukuyang kampyon sa super lightweight division. Bagay na nagpataas ng kilay ng ilang boxing fans. Dahil bagamat may amateur record nga po itong si Abdullaev na 48 wins with 5 knockouts at 6 na talo at nasa pangatlong pwesto sa buong mundo bilang pinakamagaling na amateur boxer, ay kumbinsido nga po ang maraming boxing fans na masyadong hilaw pa ito para sa isang world title fight. Napaka-unfair din daw kung sakaling makakuha ito ng world title fight dahil lang sa koneksyon ni De La Hoya kahit di pa ito pasok sa top 15 ng 4 major sanctioning body ng boxing. Masyado lang daw nahahype si De La Hoya sa kanyang bagong alaga kahit wala pa naman daw itong napatunayan sa professional boxing. At magiging easy fight lang daw si Abdullaev sa mga kasalukuyang kampyon sa super lightweight division. Kasalukuyan nga pong hawak ni Richardson Hitchins ang IBF Champion Belt. Samantala hawak naman ni Gary Antuanne Russell ang WBA Champion Belt. Hawak naman ng undefeated Dominican boxer na si Alberto Puello ang WBC Champion Belt. At si Teofimo Lopez naman ang may hawak ng WBO Super Lightweight Champion Belt. Kaya kung ipapasabak daw agad ni De La Hoya ang kanyang alaga sa isang world title fight, ay tiyak lalapain lang ito at masaklap na pagkatalo lang daw ang aabutin nito. Sa ibang balita naman mga KABOKSING, Lamont Roach Jr. ay nagbigay nga po ng babala sa 2 Division Undisputed at Undefeated Super Bantamweight Champion na tinaguriang halimaw ng Japan na si Naoya the Monster Inoue na wag na wag daw nitong subukang akyatin ang kanyang divisyon kung ayaw nitong masira ang kanyang karera. Ayon nga po kay Lamont Roach Jr., bagamat malabo pang mangyari na magharap sila ni Inoue sa ngayon, kung darating daw ang araw na maging mapangahas si Inoue at aakyat sa Super Featherweight Division, kahit isa daw si Inoue sa paboritong boksingero ni Roach sa ngayon, ay susubukan daw nitong durugin si Naoya Inoue sa oras na magharap na sila sa ibabaw ng lona.
I mean, like, we're fighters.
Yeah, of course.
We're going to see a small guy and be like, Who you think he gonna come up and run? No, I'm not letting that happen. <laughs> I'm not letting that happen. So, no disrespect to him. He is one of the most talented fighters today. And I actually like him. He's a good fighter. He's one of my favorite fighters, actually. <laughs> But if it happens, and it's a big if, I will try to destroy him.